Ang bansang Russia at China ngayon ay nagpaplanong magtatayo ng isang nuclear power plant sa buwan or Moon. Ayon ito sa head ng space agency ng Russia na si Yuri Borisov. Ang Russia at China raw ay nagbabalak na mag-install ng nuclear power plant sa buwan. Nagbigay pa nga ito ng timeline na gusto nilang i-install at i-deliver ang plantang ito sa taong twenty thirty-five, kung saan ang unang katanungan na sasagi sa isipan natin ay kung bakit at kung ang nuclear power plant nga sa mundo natin ay delikado na, bakit kailangan pang magtayo ng planta sa buwan na para sa energy? Ito ang kwento ng planong pagtatayo ng China at Russia ng nuclear power plant sa Moon or buwan at kung ano ang impact nito sa ating mundo at kung talaga bang magagawa ito ng mga Ruso at mga Chino. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTV. Noong twenty twenty-one, pumirma ng isang agreement ang Russia at China kung saan napagkasunduan nila na magtatayo sila ng Lunar Research Facility sa buwan or Moon. Pero ang mga base na ito or ang pasilidad na ito ay nangangailangan ng kuryente para mapatakbo. At kukonti lang ang mga options dito, ang unang option nila ay ang solar energy kung saan ilalagay nila ang mga solar panels sa base ng pasilidad at mag-iimbak ng enerhiya na galing sa araw. Pero ang problema dito ay tumatagal lang ng labing apat na araw ang gabi sa buwan. Ibig sabihin fourteen days na walang pagsikat ng araw. Kaya naman ang mga scientist ay naghahanap ng ibang options. Sa kasong ito ay ang nuclear energy ang pinaka-epektibo, kaya dito masasagot kung bakit nila gagawin ang project na ito. Ngayon tingnan naman natin kung paano nga ba nila planong itayo ang nuclear power plant sa buwan. Ayon sa kanilang plano ay i-deliver nila ang nuclear reactor sa lunar surface. Ayon sa Russia, robots ang mag-i-install nito na tutugunan ng lahat ng mga technical na alalahanin maliban sa isang problema. Ito ay kung paano nila palalamigin ang nuclear reactor dahil ang nuclear power plant ay nangangailangan ng napakaraming tubig, kung saan ang pinag-uusapan natin dito ay bilyong-bilyong gallons ng tubig kada taon. Ganyan karaming tubig ang kailangan nila para gamitin upang palamigin ang reactor. Pagkatapos ay kinakailangan pa itong i-filter sa sariling water treatment facility.
Ngayon, ang problema naman ay walang ganon karaming tubig ang buwan dahil noong nakadiskubre ang mga researchers ng traces ng molecule sa buwan na pwedeng gawing tubig ay hindi ito ganon karami. Sa katunayan, walang bilyong gallons ng tubig ang buwan, kaya't hanggat hindi nariresolba ang mga problema na ito, ang project na nuclear-powered moon colony ay nananatiling pangarap lang muna. Masasabi nating hindi naman masama ang ideyang ito. Sa totoo lang, sinubukan na itong gawin dati, bagaman ang scale nito ay medyo maliit nga lang. Balikan natin ang kasaysayan ng panahon ng November nineteen sixty-nine, ang Apollo twelve mission ng U S kung saan dalawang astronauts ang lumapag sa buwan at nagdala sila ng nuclear generator. Dahil hindi pa nila maaasahan ang solar panels sa mga panahong yun, kaya naman nagsettle ang NASA, ang space agency ng U S, sa nuclear generator. Gumana naman agad ito at nagbigay ng sapat na enerhiya upang isagawa ang lahat ng mga pagsubok at pag-research sa buwan. Kaya naman masasabi natin na ang nuclear energy ay nagamit na sa buwan noon, hindi nga lang bilang isang planta kundi isang generator lamang. Pero binabalak pa rin ng NASA na palawakin ito or i-expand ang kanilang dating lunar mission. Sa katunayan, meron ngang plano ang NASA para sa isang long-term lunar base para doon magsettle ang mga tao sa buwan sa loob ng sampung taon. At ano nga ba ang kanilang power source? Kagaya sa Russia, isang nuclear reactor. Noong twenty twenty-two, nagbigay ang NASA ng tatlong kontrata sa mga pribadong kumpanya at inatasan silang mag-design sa lunar reactor kung saan sa nakaraang buwan lang na-finalize ang planong ito ng NASA, ang space agency ng U S. Dalawang bagay lang ang nais ng NASA sa design ng reactor. Una ay dapat nagtitimbang lang ito ng six tons dahil kinakailangan pa itong ilipad sa kalawakan papunta sa buwan. Pangalawa ay dapat ito'y makapag-produce ng forty kilowatt na sapat na para makasupply ng kuryente sa loob ng tatlumpung bahay or households. Pero hindi natin alam kung paano ito palalamigin ng NASA, pero isa lang ang alam natin na ang eksplorasyon sa kalawakan or space ay pumapasok na sa nuclear age dahil ang unang space race ay tungkol sa pag-abot sa kalawakan gaya ng Earth's orbit or ang Buwan o ang Mars. Pero ang bagong space race na ito ay tungkol na sa long-term na pagstay ng tao sa buwan.
Dahil dito, kailangan ng maraming powerful energy sources. Ang nuclear power plant lang ang maaaring sagot sa problemang ito. Kung iisipin natin paano kung gusto nating mag-explore lampas sa solar system o kaya mag-set up ng base sa Mars, ang solar panels ay hindi makakatulong kundi ang nuclear energy talaga ang pinakamabisa at pinakapraktikal na gamitin dahil kaya nitong mag-produce ng mas higit na enerhiya sa mas mahabang panahon. Ngunit meron nitong mga panganib na kailangang ikonsidera tulad ng kung ano ang mangyayari kapag ang nuclear payload ay mag-crash sa buwan, gaya na nangyari sa Russia noong nakaraang August twenty twenty-three kung saan nag-crash ang lunar mission ng Russia sa buwan or hindi ito nakapag-landing ng maayos dahil sa miscalculation ang Russian Luna twenty-five. Ang spacecraft Luna twenty-five ang pinakaunang Russian lunar mission na isinagawa ng mga Ruso sa loob ng forty-seven years. Ngunit ito ay hindi matagumpay sa paglanding sa buwan dahil nawala ng kontrol ang Luna twenty-five at nag-crash ito sa buwan. Kaya naman kailangan nating maging maalalahanin sa mga ganitong panganib na posibleng mangyari. Pati na ang nuclear reactors ay pwedeng maging madulas at baka mag-crash papunta sa buwan. At higit sa lahat ay paano na lang kung ang susunod na dadalhin ng mga Ruso at Chino sa buwan ay ang mga nuclear weapons na talaga. Dahil nito lang buwan ay inakusahan ng U S ang Russia na sinusubukan itong maglagay ng nuclear warheads sa kalawakan or space na agad rin namang itinanggi ng presidente ng Russia na si Putin. Pero paano kung may ibang gagawa nito na ang totoong rason pala kaya sila gagawa ng lunar facility ay para talaga sa isang military nuclear base facility ng Russia at China? Paniguradong magti-trigger na naman ito ng panibagong space race tulad ng nangyari noong dekada sesenta or nineteen sixties sa kasagsagan ng Cold War sa pagitan ng Soviet Union at U S na siyang nag-uunahan sa space race. Pero isa lang ang siguradong mag-aagawan na naman silang tatlo, ang Russia, China at U S sa pinakamagandang pwesto sa buwan, ang panibagong agawan ng teritoryo sa buwan. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.